Bakit ako? Ikaw kaya dyan, nagpakuha, ikaw nagpakuha niyan eh.
Hindi nga yun totoo eh.
Yung alin?
Yung ano eh.
Yung alin ang hindi totoo?
Hindi nga yun totoo eh.
Totoo nga yun, tingnan mo mamaya lalabas na yung mga mamaw dyan pag di mo yan nabuo.
Hindi nga yun totoo.
Ma pag lumabas, eh di nagsasabi ako ng totoo.
Hindi nga yun totoo.
Lalabas na yan dyan, tingnan mo, hintayin mo.
Hindi nga yun lalabas eh.
Lalabas yun, kasi ayaw mo maniwala sa akin eh.
Hindi.
Bakit buo ba yan kanina, di?
Hmm.
Buo yan?
Oo.
Oo, ano nangyari?
Nibuo, nigalaw-galaw niyo.
Ah, so parang susi yan.
Oo, dapat, oo.
Kailangan buo para hindi lalabas yung mga ano, mamaw.
Oo.
Hindi mo nga ano kayang
Para mak para maka, nakalock lang sila dun sa loob.
Ako, hindi pa man din ako marunong din yan.
ako din.
Kala ko nga kay kala ko nga kaya ni Zoe kasi kinuha, pinakuha niya eh.
Kailangan mabuo pala yan para malak mo yung portal.
Mm.
Yung pinto nung sa mga multo.
Hindi nga yun totoo eh.
Ito nga.
Hindi nga yun totoo eh.
Buuin mo na lang yan, huwag ka nang iyak.
Totoo yun. Buuin mo na para huwag ka na umiyak kasi kailangan mo mabuo yan. Kung sino yung kumuha, yun yung dapat na magbuo niyan.
Hindi ka pala namin matutulungan yan.
Mm.
O, malapit na, konti na lang. Hmm. Pares-pares mong color niyan.
Yung mga ganun, ay, yung mga, yung ma- ganito yung laman niya sa loob eh. Tapos magiging mamaw sila. Magiging pula yung eyes, tapos magkakaroon sila ng sungay. Ganyan yung mga yun eh.
Buuin mo na para mamaya hindi tayo puntahan.
Tapos nagkakaroon ng, kakaroon na sila ng panglika, nangangain na sila.
Buuin mo na yan para hindi tayo...
Buuin mo na yan, bilisan mo. Para hanggat hindi pa namumula yung mga, yung mga dal na yan. Tsaka yun, gagalaw yung mga toys dun, no? Maraming toys dun sa taas, gagalaw lahat yun.
Hindi naman yung totoo eh.
Ba? Pag lumabas yung mga mamaw dyan, masasabi mo ng totoo. O, hintayin mo lumabas para malaman mo na totoo talaga yung sinasabi ko.
Hindi nga. Hindi nga yun totoo eh, Daddy.
Oh, hindi totoo. Sige.
Hindi nga yun totoo eh.
O sige. O hindi na totoo. Pero pag lumabas yung mga mamaw dyan, totoo na ha.
O, buo, buuin mo na lang, huwag ka na umiyak.
Hindi ako na kay Mama.
Hindi ka na makakasumbong kay mama mo kasi nga kakainin na tayo nung pag nakalabas yan dyan.
Buuin mo na yan.
Daddy, Ma, dito muna tayo.
Paano tayo uuwi? Hindi mo pa binubuo yan.
Oo nga. Tsaka nag, tsaka nga 'di ba dito tayo matutulog, sabi mo?
Ay, dapat iwan na ako kay Mama yan.
Ha?
Dapat iwan na ako kay Mama yan.
Oo nga, dapat ganun na lang ginawa mo kanina kasi kulit-kulit mo, gusto mo sumama, 'di ba?
Mm, sabi mo, saglit lang ikaw.
Oo, tapos sabi ko sa'yo, dito tayo matutulog, sabi mo, oo. Oo.
Ayoko na uwi.
Eh, hindi tayo makakauwi kasi kailangan mong pabuuin niya. Susundan tayo ng mga mamaw sa bahay, hanggang bahay yun.
Bahay ninyo. Oh.
Hindi ko na talaga mauwi.
Buuhin mo muna yan. Hindi tayo makakauwi pag di yan nabuo.
Lalabas yung mga mamaw nga eh. Kailangan.
Hindi nga totoo.
O sige, hindi totoo. Pero pag lumabas yung mamaw dyan, totoo na ha.
Hindi nga totoo, ang kulit mo eh.
Ako ba makulit ba? Ikaw yung makulit kasi nipakuha mo nga yan eh. O paano gagawin natin ngayon dyan?
Buuin mo na. Hindi, na, hindi namin alam yan. Ikaw ang nagkuha niyan dun eh.
Uwi na tayo, Mama.
Hindi tayo makakauwi nga. Hindi pa yan buo.
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Oh, marunong pa yan si mama mo magbuo niyan. Baka mamaya pag umuwi tayo tas hindi yan buo, sundan tayo sa bahay ninyo.
Uwi na kasi tayo.
Buuhin mo muna yan.
Bakit tayo uuwi?
Ayoko na dito eh.
<laughs> Ay, hindi pala yung totoo. Nagjo-joke lang pala ako. <laughs> Nilolo-joke-joke lang pala kita na. Totoo ba yan? Ah, hindi.
Hindi.
Huwag kang umiyak. Hindi pala yung totoo eh. Oh, love-love mo na lang si daddy. Ako na lang. Ako na mag- babalik ko na dun para hindi na sila makalabas, ha? O, love mo muna si daddy. Yun. Kiss pa. Yun. Okay na, okay na. Joke-joke lang yan.
Best actress.
Tini- tinitingnan namin kung gaano ka kagaling maging artista.
<laughs> Uma mm, ayan oh.
Gagawin ka naming artista, sasali ka namin doon kay Tanggol. Ikaw yung magiging baby ni Tanggol tsaka ni Bubbles eh.
Mm.
Kailangan maging magaling kang umacting, magaling kang umiyak. Okay ba sa'yo yan? Pinapractice ka lang namin eh. Galing mo pala umiyak eh, no? Na?
Mm, tas tawa ka naman, tawa naman.
Tawa-tawa ka naman. Ha ha ha.